Pangasinan naman po nakapagtala ng pinakamababang basic at functional literacy rate sa Region one. Ilang mga magulang nanindigang tuturuan ng mga anak sa tahanan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Kinakailangan pa rin umano na matutukan ng mga magulang ang mga anak para malinang ang kanilang basic at functional literacy kahit pa natuturuan ang mga ito sa loob ng mga paaralan. Ang ilang Pangasinense, ikinalungkot ang naging resulta ng twenty twenty-four Functional Literacy Education and Mass Media Survey o FLEMMS na isinagawa ng Philippine Statistics Authority o P S A matapos na makapagtala ang Pangasinan ng pinakamababang antas ng basic at functional literacy sa buong Rehiyon uno. Base sa resulta, nasa eighty-eight point seven percent ang nakuha ng Pangasinan sa buong rehiyon na may pinakamababang basic literacy rate o kakayahan ng isang bata na makapagbasa at makapagsulat ng simpleng mensahe, habang sixty-two point three percent naman ang functional rate ng lalawigan o ang kakayahang makaunawa ng impormasyon. Dahil dito, anila, dapat na mahasa pa ang mga bata sa kanilang mga aralin sa paaralan sa pamamagitan ng patuloy na pagtatanong at pagtuturo ng mga magulang sa loob ng tahanan.
Kumbaga sa ano, inaasa na lang sa eskwelahan, sa mga teacher. Dapat kailangan mo rin na turuan yung anak mo pagdating mo. Bago mo sila patulugin, yung reviewin mo muna sila kung ano yung dapat na gawin o kung may assignment o ano yung pinag-aralan nila sa school.
Hindi rin umano dapat na hayaan lamang na sa loob ng paaralan ay tapos na ang pagkatuto ng bata. Mainam rin umano na hasain pa ng mga magulang ang kanilang natutuhan upang mas maunawaan.
Kailangan mo rin ng advice sa uh, isang magulang kung gusto mo talagang yung anak mo eh matuto, tulungan mo rin ang mga teacher para sa kabutihan din nila.
Sa kabila nito, nasa eighty-nine point six percent ang basic literacy rate at sixty-four point three percent ang functional rate ng Region one na nangangahulugang makabuluhang pagkatuto ng mga kabataan sa rehiyon. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.